Pupunta tayo ng Japan. So, napaka-special po ng araw na to ngayon. At kung mapapansin niyo po dito, eh, kasama ko yung pinakamatindi kong tatay. Ayan. Kasi ngayong araw po, eh, magpapaalam ako kay Papa. Actually, kaninang umaga po, nagpunta na ako sa puntod ni Papa para magpaalam. Kasi ngayong araw po, eh, pupunta po ulit ako ng ibang bansa. <laughs> Opo, mga ibang bansa po ito. At kasi, hindi po ito basta saglitan lang. Pitong araw po ako mawawala dito sa Pilipinas. At ito po matindi. Hindi lang po kasi ako'y mawawala. Ako, pamilya ko, si Elma, pamilya ni Elma, at buong barkada ko. <laughs> Opo, lahat po kami mawawala dito sa Pilipinas at mga ibang bansa po kami ng pitong araw. Napakatagal ko na pong pinlano na to. Last, last month ko pa po pinaplano to. Kasi feeling ko, ito na po yung perfect timing para, para gawin ko to. Ito na yung pagkakataon para gawin ko to. Kasi, eh nga po, hindi po natin alam kung anong pwede mangyari bukas. Kaya naaalala ko kasi noon, ganitong ganito yung ginago, ginawa po ni Papa sa amin noon. Wala po kaming pera. Nag-loan kami, nangutang pa kami, nag-loan na kami, nangutang pa kami sa iba para lang po matuloy yung ibang bansa namin noon. Yun nga po, yung nag-Macau kami. At akala ko po noon eh, hindi kami mag-e-enjoy kasi nga po, nangutang kami, matagal din bago mabayaran. Pero nandun na po kami sa Macau, sobrang worth it po lahat. Sobrang na-treasure po namin kahit hindi po kami kumakain ng ilang araw doon. <laughs> Na umaasa lang po kami sa pre-taste, pero sobrang nag-enjoy po kami. At ito po yung sinasabi ko sa inyo, hindi ko alam kung ano pwedeng mangyari bukas dahil nung nag-ibang bansa po kami noon, hindi po namin alam na yun po pala yung unang ibang bansa namin, buo kaming pamilya, at yun na rin po pala yung huling ibang bansa namin na buo kami na pumunta sa ibang bansa. Kaya sabi ko sa sarili ko, gusto kong gawin to. Gusto kong Gusto kong gawin yung ginawa ni Papa noon hanggat nandito pa lahat, hanggat buo pa lahat. Kaya yung pinlano ko po na yun, last month or last last month, eh ngayon po eh nagkatotoo na. Natuloy na. Sa tulong po yan ng Discover Group. Kaya maraming maraming salamat po at nakilala po talaga namin Discover Group. Sobrang lumakas yung loob ko na ipagpatuloy ito dahil, ah, yun nga po, kahit wala po ang kalam-alam, sila na po ang gagawa para sa inyo lahat. Kumbaga, sasabihin nyo na lang po yung plano nyo. Sila na po lahat mag-execute. Kaya kanina po, nagkausap po kami nung Discover Group at ito po yung napag-usapan namin.
Um, thank you so much po again for trusting Discover Group and congratulations kasi set na po tayo for this Japan tour po.
Thank you po.
And um, Discover Group team is already ready for uh, this tour and to meet you there.
Opo.
And I the uh, Camp-pinpin Group din po ay ready na rin po.
Opo, opo. Yeah. Opo, opo. Thank you, thank you, ma'am. Thank you kasi Tagal natin, ma'am, pinlano to.
Thank you so much po.
Thank you, thank you so much, ma'am.
Yes po.
Discover Group, maraming maraming salamat. Grabe. Wala na po kami. <laughs> Ma'am, thank you po ulit. Grabe, thank you po.
Bye po.
Ingat, ma'am. Ingat, ingat, ma'am. Ingat.
Ingat din po.
Oo. Magja-Japan na kami! Magja-Japan na kami! Sayang, Papa, sana nandito ka. Yan, opo. Dahil mamaya pong gabi, eh pupunta na po kami ng Japan. <laughs> At ito na po, pinadala na po ng Discover Group lahat ng passport nila. Kasi po, last last month din po, eh, pinakuha ko na po yung passport nila. Ah, uh, uh, yung iba walang passport, pinakuha ko na rin po ng passport. Pero hindi po nila alam kung saan kami pupunta. Sabi ko lang po sa kanila na may pupuntahan tayong pitong araw, maghanda kayo ng gamit, ihanda yung sarili nyo, yung may mga trabaho, mag-leave na kayo. Kasi may pupuntahan tayo. Pero hindi ko sinabi kung saan po kami pupunta. At eto na po, pinadala na po ng Discover Group. Eto na po yung mga passport nila. Ayan. Wow! Ito na. Ah, bukas ko na po kasi ito. Congratulations on the approval of your Japan visa. We did it. Ayan. Ito na po yung passport nila na merong visa, Japan visa. So ngayon, sobrang, sobrang excited ko lang po kasi hindi lang po pamilya yung kasama ko, kundi yung buong pamilya ko po. Sila Elma, pamilya ni Elma, mga barkada ko. Kaya sobrang ito po siguro yung masabi ko na pangarap na trip o pangarap na alis. Dahil di lang din po basta bansa yung pupuntahan namin, kundi isa sa pinakamasayang bansa na puntahin po ito ng isang tao. At ito nga po ang Japan. Kaya di, di na po ako makapaghintay. Maraming maraming salamat po sa inyo ulit, Lord. Maraming maraming salamat, Discover. Maraming maraming salamat, mga ma'am and sir. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, eh, hindi kami makakapunta dito. At sana, Papa, bantayan mo kami sa pagpunta namin doon. At alam naman namin na babantayan mo kami doon dahil araw-araw naman ay piling namin, katabi ka namin. Kaya, ilabang, ibabalita ko na sa kanila to. <laughs> Let's go, Japan! So, kararating-rating lang dito ni Elma tsaka ni Sky. Bad trip ngayon si Elma kasi nagpatulong ko magpa-impake sa kanya. Kasi di ko kaya magtiklop ng mga maliliit na gano'n. <laughs> Tingnan, tingnan. Lab. Lab. <laughs> Bad trip ka! Kakarating mo lang, bad trip ka na!
Bakit hindi mo mababad trip? Tingnan mo.
<laughs> Ready ka na ba?
Ako, ready na ako, ikaw.
Kaya ka nagpapatulong ako magpa-impake. Hindi ko kasi kaya magtiklop ng mga maliliit.
Love, mag-impake na lang. Hindi mo magawa. Diyos ko.
Sorry na. Lagyan mo na lang ako basta ng puro jacket ilagay mo dyan halos, ha?
Puro jacket. Mabigat yan. Bakit puro jacket?
Kasi, basta puro jacket ilagay mo kasi malamig dun eh.
Bakit saan ba tayo punta?
Ha?
Saan ba tayo punta?
Bakit? <laughs> Wala ka bang jacket na yun, ano?
Wala, pang, pang aeroplano lang yung jacket ko.
Eh, sayang. Doon ka, sige. Doon ka na lang bumili sa Japan.
Sa Japan?
Bakit? Bakit?
Totoo ba?
Hindi nga.
Bakit?
Wala akong dala.
Sila Papa, Mama ba pinagsabi sinabihan mo na mag ng jacket?
Hindi din.
Hmm, kaya mo na, sa Japan na lang bumili. <laughs>
Teka lang, eh bakit to?
Ha? Bakit? Di ba alam? Ha? Oh, siyempre ako lang nakakaalam na. <laughs>
Ay, hindi. Kasama ba to?
Doon ka na lang bumili. Ha?
Kasama ba yan?
Kasama yan, siyempre. Love ko yan eh. Ha? Eh kaso, pag nagpunta tayo ng Japan, may alam ka bang words ng Japan?
Alam.
Ah, ano, ano?
Shichiwa.
Ay! <laughs> Konnichiwa! Ayun, ay na-love yung mga tropa ko eh.
Hmm.
Ayan eh.
At may,
Pakadami naman nila.
Ha?
meron ka kasunod.
Pakadami naman nila, Ninong.
Siyempre, mas marami, mas masaya. Hello, good evening! Good evening sa inyo mga tol. So ayan, di ba sabi ko naman sa inyo eh, aalis tayo ngayon. Oo. Oh. Pitong araw. Pero hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Ayan. Pero sinabi ko sa inyo para makapaghanda tayo, mahirap naman kasi baka mamaya kinidnap ko na naman kayo tapos hindi kayo nakapaghanda. Ngayon, syempre, ah, hindi magiging posible to sa tulong ni Discover.
O yan.
Dahil wala akong, wala akong alam-alam magpabook. Kahit sa hotel, wala akong alam-alam. Kaya may pinadala na sa atin dito na Discover. At ito na yung kung saan tayo pupunta.
Yan na.
Ngayon, huwag kayo mag-expect ng sobrang gandang lugar kasi hindi naman siya ganun kaganda. Kaya,
Ayos lang, malibot man.
ayan. Ang importante na magkakasama tayo. Tapos, ito.
O, buksan mo na dali.
Ah, ah, ito, ito yung mga hiniram ko sa inyong passport. Ayan. At ito mga passport nyo na to, meron na tong visa.
Bisa.
Visa. Visa.
Mabisa pala.
Kasi, ngayong araw, boy, hanggang sa ikipit, ikapitong araw, pupunta tayo ng Japan. Pupunta boy tayo ng Japan. At oo boy, huwag kayo mag-alala kasi lahat ng gagawin natin doon, lahat ng tutuloy natin, lahat ng bayad doon, eh nasagot ko na. Huwag kayo mag-alala kung magkano yun kasi hindi naman natutumbasan yung memories ng halaga. Ito, ang ano ko lang sa inyo boy, ang uh, hiling ko lang sa inyo, sa pitong araw natin na Tulad ng laging hiling din ng tatay ko, ayan.
Yan.
Enjoy natin yung pitong araw na yon. Huwag natin stressin yung sarili natin. Sa pitong araw na yon, dapat parang seventy days tayo magkakasama. Yeah! Kaya ano, ready na ba tayo sa Japan? Yeah! Okay! In one, two, three, sabihin natin Japan! Look at the sky! Look at the sky! Okay! one, two, three, Japan! Ano gagawin, ano unang gagawin mo sa Japan?
Siyempre.
Okay. Ano nagagawin mo sa Japan?
Shopping.
Ano nagagawin mo sa Japan?
Ukay-ukay.
Ano nagagawin mo sa Japan?
Ramen.
Ano nagagawin mo sa Japan?
Hanap ng snow.
Ano nagagawin mo sa Japan?
Gagamit ng bidet.
Ano? <laughs> Ano nagagawin sa Japan?
Mahiga.
Ano nagagawin mo sa Japan?
Tarak sa hotel.
<laughs> Ano nagagawin mo sa Japan?
Hanapin ko yung ancestors ko.
Ano nagagawin sa Japan? Ano nagagawin sa Japan?
Si Erden. Sabay kami.
Ano unang gagawin mo sa Japan?
Try ko yung bidet.
Ano unang gagawin mo sa Japan?
Laruan.
Ano unang gagawin mo sa Japan?
Napakasarap.
Gusto kong tanongin nanay at tatay na Elmo, naiyak ako. <laughs> Angas mo. Anong, anong unang gagawin mo sa Japan?
Tangulo.
Ha?
Tangulo.
Ay! <laughs> Tangulo. Sir, sir, tanongin niyo nga po si Kojak, what is your flight? Tanongin. Kinakabahan po kasi akala niya immigration na. <laughs>
Jack, be safe.
Opo.
Yak. Purpose of travel po. Purpose of travel po natin sa kanila.
Airplane, airplane mode po.
Na, alas kay happy ka, makakapag-Japan ka na?
Happy.
Yeah. Ano ulit yung unang gagawin mo pag pagpunta ka Japan?
Tangulo.
Tangulo. Pero syempre bago yan, mag-pray muna tayo. Okay? Pray muna tayo para safe flight, tsaka sa para maganda yung uh, mangyayari sa atin. Ha? Pray muna tayo. Uh, Lord, maraming maraming salamat po sa araw na to at uh, natuloy po ang pag-Japan po namin. Ingatan niyo po kami sa flight namin. Ingatan niyo po ang bawat isa sa amin. Ingatan niyo po lahat ng naiwan po namin doon sa Pilipinas. Uh, at bigyan niyo po kami ng lakas sa gagawin po namin sa Japan at bigyan niyo po kami ng napakagandang memorya na, ma, uh, na mabubuo namin doon sa Japan. At ilayo niyo po kami sa kahit na anong kapahamakan.
Ah, alam po namin na tatatak po ito sa buhay namin habang-habang buhay. At sana po sundan pa po ito ng marami pang masayang memories. Kailangan po, in Jesus' name we pray. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Love you. Peace. Grabe! Ito na pala yung Japan! Grabe! Asa Japan na kami!
色あせたジーンズみたいな海の中で息もできずもがいてた。光が差し込む。よくいた場所のよく見ていた風景、風がさらう素敵な君、流されてく、離れてゆく夢が、君が笑っていた、守れなかった僕のせいさ。車両水面反射、君を狙ってくたびれたデッキチェア、君が座ってた。そんな日々や夢叶うことはない。風になって君を包みたい。深海魚みたい這い上がれない僕は君とずっとこれからも。
Mm. Sarap naman ng tahol sa Japan!